Kaikyang life naa na pud ko ug kana diay nagluto ko og biko. O ana o. Malagkit ano init. <laughs> O nagbukal na no, pero wala pa naglatik o. Ato sa na siyang palatikon nga. Na ako diha nagluto sa gawas sa kahoy niya, inita kaayo ba. O, o nihubas-hubas na. O mekos-mekos lang gyud na permi. O, na mga kaikyang no, o na nindot na ang kuan sa ano niya. Hapit na na malatik. <laughs> Hastang inita, tanawa nagpayong. <laughs> Tanawa ko itsura sagday lang ako itsura dira ha. Init jud kaayo ba mo na gipayungan pud ko sa akong kuan banana. Ug mao na na siya. O hapit na gyud na siya maglatik, mga kaikyang life. Grabe jud ning magluto ta og biko no, kay kanang dugay jud ba, taas nga proseso. Oh, hapit na na siya maglatik, mga kaikyang life. Og diha nilatik na siya. Oh, mag-transfer na ta diha kay para natay pang toppings ba, ato sa nang i mag-transfer ta gamay dira sa kaldero para naay pang toppings, mga kaikyang life. Nagpayong ang Lola Ikyang, kainit hasta inita. Ay, grabe ang kainit diri oy. Oh, kailangan jud ta magpayong kay lisod na. So baya kay ron ang ano heat stroke. Butang day ko diha. Og ato nang ibutang ang atong malagkit no nga kuan, malagkit rice, ug ato nang ihalo-halo kay para mabutangan jud og latik tanan ba. Pure ano na siya, pure malagkit glutinous flour. Ay dili day flour, <laughs> glutinous rice. <laughs> Ah, puro na siya, mao na siya. Koy tigbutang akong banana tiga ano pod, pero siya po na nagpayong nako ba. Kay perti gyud inita, uy, grabe mao na na asa mo kita nagluto og biko nga nagpayong no. Ako lang man siguro. <laughs> Ang Lola Ikyang lang no. <laughs> Oh. Eh, di ka magpayong ha sa inita niya, init pa kay na imong ginaatubang dira nga kalayo man. Kay kahoy gyud ka nagluto, so doble ang init. Oh, pagpayong ta uy. Da. Di man mahadlok maitom ka itom man tadaan ug kanang kainit jud ba mo kuan sa atong kuan ulo. Sakit ug ako na nang i halo-halo no para maangay jud ang latik sa kuan ba, malagkit. Oh. Sud kay magkuan kay hastang lagkita lagi jud. Sud kay maghalo nya. Grabe init, init ang kalayo oh. Oh, hapit na.
Ah, halo-halo na nako tanan. Sakita na ako nga baga dag hinalo ba kay lagkit man gud kay siya. Oh. Grabeng kuan, puro jud siya ba nga ano malagkit. Oh. Halo pa ikyang, halo, halo, halo lang. Mekos, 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 mekos. Ana lang jud na. Oh, di ba? Oh. Mao na na siya, human og halo. Ug ako na nang gisulod oy kay perti yung inita dito sa gawas, di ka agwanta. Mga kaikyang life. Oh, ayan, namula na ko <laughs> sa kainit. <laughs> Hastang inita jud. Og mao na na ang atong finished product sa biko. Daghang salamat, mga kaikyang life.